Sa panahon ng digital age, mapabata man o matanda ay active na active sa social media. Mayroong nagbabahagi ng kanilang daily activities sa pamamagitan ng vlogs o reels, mayroon din naman gumagawa ng mga story time, nagbabasa ng mga articles online at nagbibigay komento sa mga iba't ibang mga post. Pero ang tanong, gaano nga ba kaligtas ang social media para sa mga kabataan? Kaya sa pagdiriwang ng thirty-third National Children's Month, tampok sa lalawigan ng Pangasinan ang iba't ibang seminar na naglalayong ituro sa mga kabataan ang ligtas at responsableng paggamit ng social media sa gitna ng pagtaas ng digital addiction ng mga Pilipino. Nagsagawa ng Cyber Safety Caravan at Tech Talk Seminar sa Bugallon Integrated School at Calasiao Comprehensive National High School. Dito, tinalakay ang mga pangunahing issues sa digital world kabilang ang tamang paggamit ng social media at pag-iwas sa online risk. Dito, binigyang diin ng mga katagang "Think before you click" dahil sa patuloy na pagdami ng mga kabataang nahuhumaling sa social media at gadgets. Batay sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority noong two thousand twenty-four, nasa eighty point five percent ng mga Pilipino mula sampu hanggang animnapu't apat na taong gulang ang gumagamit ng internet para sa social media. Sa hiwalay na Digital two thousand twenty-five report, naitalang nasa ninety point eight million social media identities ang aktibo sa bansa na halos seventy-eight percent ng populasyon. Lumabas din sa mga pag-aaral ng Electronics Hub at Data Reportal na umaabot sa walong oras at limampu't dalawang minuto ang average screen time ng isang Pilipino kada araw. Ayon naman sa National Institutes of Health, ang labis na screen time sa mga bata ay nagdudulot ng mabagal na language development, lalo na kung walang gabay ng nakatatanda. At kapag hindi nabantayan ang pagkalulong sa social media, nagdudulot ito ng FOMO o fear of missing out, dopamine feedback loop mula sa likes at notifications, at kulang na gabay mula sa mga magulang at komunidad. Kaya naman, sa naging seminar, hindi lamang pagbabalik ng impormasyon ang layunin ng caravan, kundi ang pagpapalaganap ng responsableng digital behavior. Mahigit tatlong daan at apatnapung mag-aaral mula sa Bugallon Integrated School at Calasiao Comprehensive National High School ang nakatanggap ng training sa digital safety at social media awareness. Bahagi ng programang ito ang pagtuturo ng pag-iwas sa online exploitation, pagkilala sa mga posibleng banta at pagkakaroon ng disiplina sa digital habits.
Cliche as they say po, we should always think before we click. And uh, Kailangan din po nating isipin kung makabubuti ba yung mga ginagawa or mga pinopost po natin sa social media. Ako naman yung magbibigay ng information sa mga napag-aralan ko ngayon para mas kumalat yung information at mas maging aware po tayo sa lahat ng nangyayari ngayon.
Ang pinaka natutunan ko po ay kung gaano nga ay kung gaano kaseryoso, gaano ka-hidden and gaano ka-crucial ang gamit ng online exploitation sa mga bata, ngay- lalo na sa panahon natin ngayon.
Dahil sa patuloy na pag-usbong ng mga banta online, nanatili ang panawagang maging maingat, mapanuri at maging responsable sa paggamit ng iba't ibang digital platforms. Valerie Dismaya, R N G News.